Hello guys, welcome to my vlog. So yun, papunta kami sa Sariaya, Quezon. So gaganapin ng fifteen years anniversary H P G F M I. Yan, so magsasama-sama kami dito sa mga mga taga Quezon Province and mga taga Batangas. Yan, sa mga Region four A H P G F M I, ay happy anniversary. So yan, na dito na kami guys. So yan. Dami namin dito guys sa Sariaya, Quezon, tabing dagat. At syempre shoutout nga pala sa aking ka-vlogger na H P G F M I na hindi ko siya nakakausap masyado. So yan, shoutout na lang sa kanya. Kay Sir Romeo T V.
Magandang hapon.
Yan, shoutout na lang po sa inyo sir.
Magkatipon tayo.
Yan.
Doon kay Juju Edgar Ginigan, bumabati po ng maligayang ikalabing limang taong anniversary ng H P G F M I. Magandang hapon. Okay.
F M I! Oh, ito ba ito? Sunog. <laughs> Thank you. Thank you, sir. At syempre, sa pagkakataong ito na mas una pa sa lahat, <laughs> kasunod namin, ating pong minamahal, hindi po tayo iniiwan, lagi po tayo ginagabayan ang ating H P G F M I National Vice Chairman, Police Lieutenant Colonel Peter N. Dionisio.
Uh, magandang umaga sa inyo lahat. Alam kong, alam kong gutom na kayo. Pero uh, napakaswerte natin, no? Kasi sa ilang taon na anniversary na natin natin, Christmas party, pero kayo, fifteen years na. Diba? So, salamat sa mga namumuno sa F M I. At alam kong pagod na sila kasi lampas sampung taon na sila nakapwesto dyan at gusto nila sana na mayroon na ring mga kabataan, no? Mas bata na pumalit sa kanila. Pero so hindi tatagal ng sampung taon, nasa Mindanao na tayo. Diba? Okay. Uh, kailangan mahalin natin ang organisasyon kasi ang buhay ng testamento, ha? Ang kapulisan, maraming unit. So, kayo, nagsasabi kayo sa H P G. No? Iba yung unit ng P N P. Sa H P G lang ang may isang daan. Tatlong bata. Pagkadating, hindi na kumita. Ubus na.
Ang assignment ko, issue lang, Cordillera, Region one, Magaling. Maganda na ako makita sa inyo sa mga ganon. Yung sa Mindanao. Solid, solid ang sa Mindanao. Lalo na ang logo, H P G. Kasi yun na talaga ang tungkulin ng H P G. So sa amin sa F M I, sana darating yung panahon. Dahil para pag tayo naman ang pumunta sa kanila, ganyan din bibigay nila sa atin. Sabi nga ni, sabi nga ni Bishop kanina, kung ano yung grupo ninyo, yun din ang babalik. No? So, pag in-entertain natin, entertainin din tayo. Pag binaliwala natin, eh pagdating natin sa lugar nila, eh, hindi rin tayo kilala. Ganon din yun. Kung yung pinakita natin, yun din ang ibabalik. No? So, ganun talaga ang gulo ang ating uh, national chairman. Uh, binabati ko kayo ng isang maligayang uh, fifteen year anniversary. Sana magpatuloy-tuloy at tumagal ito habang buhay. Maraming salamat.
Thank you, sir. Everybody! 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 Thank you. At yan po, uh, ang part one. <laughs> Nagtatapos ating part one. Uh, hayaan natin na makapagpalit ng damit sila Bishop at talaga baka mamaya magkasakit na naman yan. Alam nyo, nagpunta kami ng Baler. Pagkatapos siya mag-talk sa kainitan, ako dire-diretso, nagkasakit siya. So anyway, uh, yung inyo pong mga okay. Yung officer dyan sa isang diretso po, isang diretso. Oops. Tuloy, no, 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 no. Tama yun, tama yun. Doon sa baba. Yan, yan, tama yun. Hindi, yan, yan. twenty. Para dito, mayroon makakapwesto sa taas, ano? Okay? Kahit yung iba doon. Bababanggain ko sila Bishop mamaya. Sandali lang. Sa konti, okay lang po? Hindi na natin, hindi na natin natin kayo. Kasi okay lang. While preparing the food, let's do the Zumba. Come on. Nakaharap dito. Dito ang harap. Dito ang harap. Yan! Okay. Batangas. Okay. Okay. Yan, ganun. In parang ganun, nakahilera po. So, nasa ka po? Pakisuyo. Pakisuyo.
Kadya, ayan si Colonel. Lapitan mo. Taas! Ang kamay, taas! Una nyo rin yung mga nakatayo na. Wala pinagkagagawa. Ibang klase mga Batanes.